Si Nadia Montenegro ay isa sa may mga pinakamagandang mukha sa showbiz, lalo na sa kanyang henerasyon. Katunayan, siya ang binansagang Brooke Shields ng Pilipinas. Kilalanin natin ang mga lalaking nalink kay Nadia at ang mga naging karelasyon niya. The Philippine Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink at Nakarelasyon ni Nadia Montenegro. Ronel Victor. Lingid sa kaalaman ng lahat kabilang ang namayapang matinee idol na si Ronel Victor sa naging karelasyon ni Nadia. Ito ang ibinunyag ni Nadia kasama ang kaibigang si Arlene Muhlach sa naging panayam sa kanila ni DJ Jai Ho sa programang Showbiz Pa More. Nang matanong ni Jai Ho ang dalawa kung may pagkakataon bang nagkaroon sila ng parehong crush o boyfriend, binunyag ni Arlene na ang nakababata niyang kapatid na si Aga ang isa sa showbiz crush ni Nadia. Hindi naman ito itinanggi ni Nadia at aminadong nagkagusto siya kay Aga noon pero hanggang crush lang naman daw. Isa sa mga sumunod naman na binunyag ni Nadia ay ang pagkakapareho nila ni Arlene ng boyfriend nung kanilang teenage years. Ito nga ay sa katauhan ni Ronel. Sa rebelasyong ito, maging si Arlene ay nagulat at natawa na lamang dahil wala nga raw siyang katiting na ideya na parehas pala sila ng nobyo dahil ang pagkakaalam niya ay si Lotlot de Leon at hindi si Nadia ang naging karelasyon ni Ronel. Samantala, bagamat walang binanggit si Nadia sa tinakbo ng relasyon nila ni Ronel, pinaniniwalaang nabuo ito noong panahong nagkasama sila sa That's Entertainment. Richard Gomez. Maging si Richard Gomez na isa sa mga kinahuhumalingan ng mga kababaihan ay hindi nakatakas at minsan ding nahulog ang loob kay Nadia. Ang dalawa ay halos sabay na lumaki sa industriya kaya naman naging matalik silang magkaibigan. Inilarawan ni Richard si Nadia noong kanilang kabataan bilang one of the boys kung saan ay game ito nakikipagsabayan sa kanila. Katunayan, dahil sa sobrang pagiging malapit nila sa isa't isa, si Nadia ang hinahanapan noon ng mga babae ni Richard kung nasaan ito. Aminado naman si Nadia na bilang kaibigan ay talagang pinagtatakpan niya si Richard sa mga babaeng naghahanap rito. Pagbubunyag pa niya, dumating pa nga sa punto na sinabihan siya ni Richard na kaibiganin din niya ang mga babaeng nagkakagusto sa kanya. Pero bukod sa namuong friendship ay ang unti-unting pagkahulog ng loob nila sa isa't isa. Sa isang interview noon, pinangalanan ni Nadia ang ilan sa mga celebrities na nanligaw sa kanya, kabilang rito sina Jinggoy, Jigoy Garcia, Robin Padilla at ang kaibigang si Richard. At kaugnay nito noong 2008, kung saan sumalang si Richard sa segment na Love Me or Hate Me But Don't Lie to Me sa Showbiz Central habang nakatali sa lie detector machine, isa sa mga natanong sa kanya ay kung totoo bang pinaiyak siya ni Nadia nung panahong mag-MU pa lang sila.
Inamin naman ni Richard na talagang napaiyak siya noon. Pinaliwanag ni Richard ang naturang pangyayari. Anya, kasama niya si Nadia noon pero pag-uwi nila ay iba na ang kasama nito, si Benedict Aquino na. Kaya nasabi niya sa sarili na ganun lang pala, pero napag-alaman niya na close lang talaga sina Nadia at Benedict. Hindi man umusbong sa romantikong ugnayan ang kanilang samahan. Sa huli, napanatili naman nina Richard at Nadia ang kanilang pagkakaibigan. Macario Boy Asistio. Sa dinami-dami na nagkagusto kay Nadia, isa sa nakakuha ng kanyang puso ay ang dating Caloocan City Mayor na si Macario Boy Asistio. Ang kanilang love story ay nagsimula noong late 80s. Mid-80s nang inilunsad si Nadia bilang isa sa mga stars na kasali sa second batch ng Regal Babies. Noong mga panahon ding yon, namamayagpag ang apelidong Asistio sa Caloocan. Sa isang interview, nagkwento si Nadia sa kung paano nga ba nagtagpo ang magkaibang mundo nila ni Boy at umusbong ang pag-iibigan sa kabila ng malaking agwat ng kanilang edad. Balik tanaw ni Nadia, nung mayor pa si Boy, ito ang nagpasimuno ng bonggang Santa Cruzan na lahat na halos ng superstars ang naging Reyna Elena doon. Aminado si Nadia na napakalaking bulas niya noon kaya inakala ni Boy na matanda na siya. Kaya naman pinapadalhan na siya nito ng mga bulaklak. Pero nung napag-alaman nitong 13 taong gulang lamang siya ay tumigil na rin ito sa ginagawa. Hanggang sa every year si Nadia na ang kasama sa Santa Cruzan at sa pagtungtong niya sa edad na 16, dito na raw talaga nagpursige si Boy. Ayon kay Nadia, iba si Boy sa lahat na nanligaw sa kanya kung saan ay talagang hindi ito nakikipagkompetensya. Naroon daw ang kasiguraduhan nito na mapapasagot siya. Katunayan, sinabihan siya ni Boy na kung hindi pa daw siya mai-in love rito sa loob ng 6 na buwan, ay puputulin nito ang lahat ng kanyang mga daliri. Maliban kay Nadia, pati ang pamilya niya ay niligawan din ni Boy. Noong mga panahong yon ay 53 years old na si Boy, samantalang si Nadia naman ay nagsimula ng makilala sa showbiz. Matapos ang 3 taong pagde-date, tuluyan silang nagsama at sa edad na 18 ay ganap na siyang isang ina. Aminado si Nadia na natakot siya nung una dahil kilala ang mga Asistio na kung sakaling hindian niya si Boy, pero napagtanto niya kung gaano kabait nito. Katunayan, may mga kasamahan pa daw nito sa politika ang nanligaw sa kanya pero talagang kay Boy lang siya napa-oo. Sa kanilang pagsasama, pinatigil ni Boy si Nadia sa pag-aartista upang pagtutuunan ang bubuuin nilang pamilya. Bagamat hindi niya nagustuhan ang ideyang ito, sa huli pumayag si Nadia at tinupad ni Boy ang pangako sa kanya na ibibigay ang lahat. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng 8 anak. Ngunit ang naging malaking gusot sa pag-iibigan nila ay kasal at hindi pa hiwalay si Boy sa una nitong asawang si Veronica Jones na kapatid ni Jaclyn Jose.
Ayon kay Nadia, bago pa man niya sinagot si Boy, alam niya sa kanyang sarili kung ano ang sitwasyon at kung saan siya lulugar na hindi sa lahat ng oras ay makakasama nila ito ng mga anak. Mahirap anya ang desisyon niyang manatili pero wala siyang magagawa sapagkat mahal na niya si Boy kaya kailangan niyang panindigan ang pinili. Sa huli ay naging maayos naman ang samahan nina Nadia at Veronica at maging sa isa pang pamilya ni Boy sa Amerika. Kasal na nga lang ang kulang sa kanilang pag-iibigan, ngunit hindi na ito nangyari dahil matapos ang 29 na taong pagsasama, taong 2017 sa edad na 80, binawian ng buhay si Boy. Jimwell Stevens. Sa masayang takbo ng buhay kapiling si Boy, nasangkot naman ang pangalan ni Nadia sa marital problem ni Rochelle Barrameda at Jimwell Stevens. Huling bahagi ng taong 2007 nang kumalat ang balitang nagkaroon di umano ng komprontasyon sina Rochelle at Nadia sa isang bar sa Parañaque na pagmamayari ng mag-asawa. Bunso di umano ito ng text message na kumakalat at nagsasabing may namumuong relasyon sa pagitan ni Nadia at Jimwell. Ang nakapag-trigger ng gusot ay ang mismong malalapit kay Nadia ang nagsabi kay Rochelle sa relasyon nito sa kanyang mister. Aminado si Rochelle na ikinagulat niya ang nalaman sapagkat wala sa hinagap niya na pagdudahan si Nadia dahil sa kaibigan nila ito ni Jimwell. Natuwa pa nga raw siya na halos gabi-gabi na nandoon si Nadia at mga kaibigan nito sa kanilang bar sa pag-aakalang nagustuhan nito ang lugar pero hindi niya alam na may gano'n na palang ganap. Sumabay pa daw ng panahong yon ay nagkakaproblema na rin sila ni Jimwell kaya hindi niya maiwasang maapektuhan sa pag-uugnay sa dalawa at aminadong nagalit kay Nadia pero wala siyang ginawa. Hanggang sa makatanggap daw siya ng tawag mula kay Nadia, umiiyak at nagpaliwanag na hindi niya magagawa ang mga bagay na binibintang sa kanya. Pero pinunto ni Rochelle na hindi sana siya maapektuhan kung hindi mismo mga kaibigan ni Nadia ang nagsumbong sa kanya. Ano daw ang dahilan kung bakit siya ilalaglag ng mga ito? Kaugnay nito sa isang interview, mariing pinabulaanan ni Nadia ang tungkol sa pagkakaroon nila ng relasyon ni Jimwell. Giit ni Nadia bakit nga raw siya mang-aagaw ng asawa, gayong masaya siya sa piling ni Boy. Paliwanag niya, inaanak ni Jimwell ang kanyang bunso. Maging si Jimwell ay sinabing ang issue sa pagitan nila ni Nadia ay sadyang may iba lang daw na gustong palakihin ito. Baron Geisler. Isa sa mga mainit na pinagpipiestahan ngayon ay ang muling pagkabuhay sa tunay na namagitan noon kina Nadia at Baron kung saan ay nagbunga pa ito. Matatandaan na noong 2008, gumawa ng ingay nang ibulgar ni Cristy Fermin sa The Buzz ang tungkol sa isang babaeng may inililihim na anak at si Baron umano ang ama ng sanggol.
Nang mga panahong yon, sa kabila ng pilit na pagkuha ng publiko ng kasagutan, parehong nanahimik sina Baron at Nadia at mariing tinanggi ang pagkakaroon nila ng relasyon, lalo na ang pagkakaroon ng anak. Pero makalipas ang 16 na taon, mismong si Baron ang umamin tungkol dito. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz noong March 2024, sinabi niya na ang naganap na reunion nila ng kanyang panganay na anak na babae na huli niya nakita ng personal noong 5 taong gulang pa lamang ito. Natuwa raw siya at nag-reach out ito sa kanya. Pagkatapos nito ay inimbitahan na raw ni Baron ang anak na pumunta sa kanyang bahay. Kaugnay nito, tinapos na din ni Nadia ang issue tungkol sa pagkakaroon niya ng anak kay Baron. Sa pangalawang yugto ng eksklusibong panayam sa kanya ni Julius Babao sa YouTube channel nito kamakailan, ni minsan ay hindi binanggit ni Nadia ang pangalan ni Baron. Pero habang nagsasalita siya, ay may pagkakataong pina-flash ang mukha ni Baron. Giit ni Nadia, alam daw ng kanyang pamilya ang buong katotohanan dahil hindi siya naglihim sa kanila. Kabilang na kay Boy, kung saan ay nagkaroon sila ng masinsinang pag-uusap bago ito pumanaw. Mabilis na no naman ang sagot ni Nadia nang itanong ni Julius kung pinagsisisihan niya ang nagawa sa kanyang buhay. Para sa kanya, isa sa mga pinakamalaking biyayang natanggap niya mula sa Panginoon ay ang bunsong anak na babae na si Sofia na inilarawan niya bilang most beautiful girl. Sa paningin naman ng ilang netizens, mahirap daw itangging si Baron nga ang ama ni Sofia dahil magkamukhang magkamukha sila. Nang matanong si Nadia kung interesado si Sofia na magkaroon ng relasyon o komunikasyon sa biological father nito, mariing sinabi niya na sa ngayon ay hindi. Paliwanag din Nadia, isang beses pa lang daw nito nakita ang anak ay biglang inanunsyo na agad, kaya tanong niya na saan ang intensyon nito. Nagsalita si Nadia na ipinagmamalaki niya bilang ina na lalong tumitibay ang relasyon nila ng kanyang mga anak dahil sa pagsubok na kanilang pinagdaraanan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!